Yung inutusan mo sa office, tapos biglang si ano na. Tapos yung
Sharat.
Oo, tapos sabi niya, "Tina, andyan na. Ano yung pinakuha mo na form?" Tapos sabi,
Waste Builders, Cooperative members, officers, magandang umaga po sa ating lahat. Invocation, Christian Jester Condesa, Muslim Sir Aaron.
Nakabigil talaga ang ano nito.
Sige,
Ang bati ay.
In the name of the Father, of the Son, of the Spirit. Kami po, Panginoon, ay
Hindi na daw tayo magingin dito.
sa inyong mga pagdalo sa meeting at sa seminar. Sa Panginoon, aming paggabay sa aming mga pag-usapan at ang aming mga stakeholder na Panginoon, gabayan po sila na aming matalakay ang mga bagay-bagay na aming pangangailangan sa Malibacao Cooperative.
Di pa ko yung malaki na buko talaga ito.
So, aming dala.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Malibacao Agriculture Cooperative, Mr. Rizal Sir.
Hindi talaga niya pag Kita niyo. Wow. Oo, tignan mo.
Thank you. Thank you.
Kagabi tinitingnan.
So, isang napakagandang araw na binigay sa atin ng Panginoon sa araw na ito, no?
Pasaway pala mag
So, bago ko i-welcome ang lahat-lahat ay
Hindi. Tapos ngayon, wala na.
isa munang pagbati mula sa Malibacao Agriculture Cooperative
Reporting na, reporting.
sa ating mga kagalang-galang from the office of MP Attorney Rasol Mitmug. So, sa buong staff, hindi ko na siguro po iisay ng mga pangalan ko. Welcome po sa araw na ito sa inyong pagdalo sa Third quarterly meeting. So, welcome din po sa Bridge Builders Association na nandito, headed by Chairman Sir Alexander Racines, and sa taga-DepEd, sa ating kagalang-galang na principal, si Ma'am Claire Gestro, Ma'am. Sa mga religious sector na nandito, kabilang sa ating kooperatiba na kumbaga nakipag-affiliate na. So, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating mga kababaihan, mga senior citizen, sa mga kabataan na nandito, sa ating mga IP sector o member na nandito po. So, wini-welcome ko din po ang lahat na nandito ngayon at meron tayong nasa 40 na attendance sa umagang ito. Hindi ko lang alam kung ilan ang babae, ilan ang lalaki. So, meron na po tayong 40 na attendance sa umagang ito. So, sa ngalan po ng Malibacao Agriculture Cooperative, so ito na yung pangatlong meeting natin sa ating kooperatiba sa taong ito, 2023, third quarterly meeting. So, marami pong salamat sa Office of ni Attorney Rasol Mitmug, sa mga sponsor, sa mga lalo-lalo na sa food natin ngayon sa umagang ito po. So, maraming salamat po. Sana po makarating sa office ni Attorney Russell. So, yun po. At maraming salamat din po sa inyong panahon na ibinigay sa araw na ito. So, medyo hihingi lang po kami ng kunting paumanhin. Meron tayong pagkukulang sa pag-inform ng message about sa meeting na ito. So, medyo parang hindi kasi nagkapare-pareho yung information. So, sana po ang iba nagtiyaga na nasa malayong lugar. Kaya nung una, kaya sabi ko, hihingi kami ng paumanhin dahil nung una last quarter meeting natin, last meeting natin is sa mga officer lang po sana yung meeting. Kasi iniisip natin nagsingka sa alam din po ng kooperatiba at ng inyong lingkod. Yung iba kasi nating member is napakalayo yung lugar. So, kumbaga expensive masyado yung
Kuwan nila, para makarating dito. Yung sa pamasahe, gano'n, sa travel nila, medyo expensive. Kaya kiniconsider na lang ito sana muna namin yung unang meeting natin with the affiliation ng association na officer lang muna. So, pero nagbago yung kuwan, yung set ng kuwan natin, information. Kasi meron tayong bagong kuwan na
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thank you, Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa pagkakataong ito na binigay po sa atin para sa pagtitipon na ito. Mahara Gandamra Biawar po, Political Affairs Officer 6 po ng opisina ni Attorney MP Attorney Rasol Y. Mitmug Jr. My warmest greetings to everyone. Magandang umaga po sa ating lahat. We are gathered today to talk about coffee. Nandito po tayong lahat para po pag-usapan ang tungkol sa coffee. Ang coffee ay isang inumin na mahal ng lahat ng tao. Ang coffee po ng lahat ng tao sa buong mundo. And coffee po is more than just a drink. Hindi lang po ito inumin. It is a way of life for sa karamihan po sa atin. It's a way to start our day, to stay focused and productive, and to connect with others. Hindi po ako po, personally, hindi po ako umiinom ng coffee. Pero pag naamoy ko po yung coffee, gumaganda po yung araw ko. Hindi lang po ako pwedeng uminom ng coffee kasi po nagpa-palpitate ako pag umiinom ako. Pero sa tingin ko po, masarap talaga yung coffee. So, sa ngalan po ng opisina ni MP Rasol Y. Mitmug Jr., gusto kong magpasalamat at ipakita ang aming paghanga sa Malibacao Agricultural Cooperative for always coming up with this kind of activities. The Office of MP Mitmug is in full support to the coffee industry, which helps to create jobs, boost local economies, and provide us with a delicious and nutritious beverage. And to the people who play a big part, yung mga coffee farmers, roasters, baristas, and everyone else in the industry who are a big contribution to our economy, kagaya niyo din po dito. Ang amin pong opisina ay lubos na nagpapasalamat para sa partnership na ito. Through these programs and initiatives, we will be able to not only transform lives, but will also contribute to the overall development and progress of our society. As we move forward, let us continue to work hand in hand as partners for change and development. Thank you, and may God bless us all.
Malibacao Agriculture Cooperative third quarterly meeting and coffee production and processing training seminar. Diretso na tayo sa proper ano ng agenda namin. First is yung third quarter meeting. Third quarter meeting is hineld namin ng Malibacao kasi maraming incoming members ngayon na Malibacao. Umabot na tayo ng 200 plus members. Then we are still accepting yung mga ibang members na organization groups dahil maraming programa ngayon yung line agencies na balak namin na makakuha ngayon.
Pangalan ng lugar nila? Mungao pala ito dito. Mungao.
Kaya nagpatawag kami.
Saan?
Kanay sa ilang packaging. Nindot kay ilang packaging oh, pang ano ni? Product of Bangsamoro. Proud Bangsamoro. Yan yung product nila dito. So, bili na kayo, guys. Masarap yung kape nila. Gamay kay nga buko, no? Tapos may laman siya. Abi na, abi tubig lang sulod ano.
Dati yan, marami man akong ganyan pero hindi matatamis. Marami malaki-laki konti dyan.
Daghan kay siya sulod oh. Pero gamay kay ni siya na buko.
Talaga?
Ngaon ta, guys.
Hindi niyo
Diya na ito mga view.
Diha na. Dire na pod. Gaulan man. Manguli na mi, gaulan. Wala kanan tapos pag-abot sa Cotabato, perting inita.
Ang nasabing programa ay naging matagumpay sa pakikipagtulungan ng City LGU sa pamamagitan ng Public Safety Office, City PNP Station 2, at sa maayos na pakikipag-ugnayan ng mga opisyales ng barangay. Mahigpit ang bilin ng mga barangay officials sa mga magulang ng mga naturang.
And then, yun, agad naman natin tinungo yung area upang
Matagumpay na pagkakadampot dito sa limang menor de edad na una pa lang nahagip ng CCTV footage matapos looban ang isang pamamahay dyan sa San Pablo Village. Sa mga magulang, ha, ay baka hindi
Sa Sangguniang level, at I believe in the wisdom of all the members of Sangguniang naman to take, I mean, to be open. Open na po yung openness. So yun po yung ini-encourage namin, yung maging open po ang bawat isa sa lahat. At lenient, no? Sa mga bagay-bagay. So sabi ko nga kay Mayor, pero ang isipin natin, lahat ng ginagawa natin ay for the benefit of the future of our constituents. So, yun po, ay papers. So, lahat yung mga ano, instead na sa social media ninyo ipadala, so dito na lang ninyo ipadala sa amin. That's